Ang aga ng spring natin, ano? February, spring na. Pambira. Sana dire-diretso na, wag na mag-snow, no? Hanggang next year mga kainags. Masaya yan. Maganda yung ano natin ngayon, yung ating winter, napakaganda ngayon. Ayan, no? Biro mo, yung mga ganyang nasa harapan natin na yan. Ano yan, nakikita natin yan, March. Buwan ng March. Ano na, spring. Pero ilang ano na lang, ilang linggo na lang, spring na. Mga second week siguro or third week ng March, spring na. Ayan, excited, excited lahat sa darating na spring. Lalo na pag summer mga kainags. Ano, syempre, ang dami nating activities pag summer. Yan, mga outdoor sports, outdoor activities, fishing. Yan, di ba? Nakakatuwa, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Bihira tong mga GPS na to minsan eh, no? Minsan akala mo makakatulong sa'yo eh. Hindi pala, minsan ililigaw ka pa eh, no? Kung saan saan ka dadalhin eh. Bihira. <laughs> Bagay, kasalanan ko rin eh, no? Ang lapit-lapit nitong mall na to sa amin eh. Hindi ko pa rin makabisado yung daan. <laughs> Siguro mga nakalimang beses pa lang pumunta rito sa mall na to. Kaya so tara mga kainags, ano, dito muna tayo. Ah, gala-gala, pasyal-pasyal. Oh, wala pa tayong nakakalimutan, susi natin. Okay, tingnan natin. Ah, pwede, pwede, pwede. Ayos, ayos. Andito yung susi natin. Ako, delikado. Yan. Ayos. Ah, ganda ng araw. Ganda ng araw natin mga kainags, ano? Yan, oh. Spring na spring, kahit winter pa. Yan. <laughs> Ito na naman ang inyong lingkod, si Inags, na tumatawa na walang dahilan. Yan. Ang mahangin, mayabang na walang ipagyayabang. Yan. <laughs> Importante, masaya tayo mga kainags at wala tayong iniisip na kung ano-ano mang stress sa ating buhay. Yan. Enjoy life. Tuloy lang ang buhay sa Canada. Peace. Yon. <laughs> Hayop sa intro eh, no? Lupet. Ah, yan. So dito na naman tayo papasok syempre. Winners mga kainags, ano? Pero ano to? Londonderry uli, ano? Pasok lang tayo rito. Yan, di ba nung bago tayo pumunta ng San Jose, Occidental Mindoro, Philippines, eh, pumasyal tayo dito, no? Naglilibang. Pasok muna tayo. Yan. Oh. Alright. Yan. Ah, laking Winners nito.
Laking Winners ito mga kainags, oh. Asan ko ba? May gusto kong puntahan dito eh. Mas malaking Winners to. Kaysa doon sa pinupuntahan natin sa amin, ano. Mas malaki to, malawak. Yeah, tingin-tingin muna ako mga kainags, sandali lang ah. Tingin-tingin winter jacket, baka may mura. Andito, dito, dito, dito. Ayan oh. Baka may mura, madagdagan natin yung winter jacket natin. Ay, may color blue na ako eh. Panlalaki, baka pambabae ito nakuha, napuntahan ko ah. Saan ba yun? Hanap tayo ng mga panlalaki mga kainags. Marami nakasale ngayon na ano. Marami mga nakasale ngayon na winter jacket kasi mag-i-spring na eh. Asan ba? Saan ba yung mga winter jacket na lalaki dito? Women to eh. Ayan oh. Women to eh. Panlalaki. Asan ba panlalaki? Aha. Ah, yun. Men. Doon tayo. Yan, sana may makita tayo. Sana may makita tayong panlalaki. Tingnan natin. Men. Ah, wala. Wala. Baka maka-jackpot tayo ng winter jacket eh. <laughs> To. Mga kainags, oh, winter jacket ng lalaki. Uy, okay to. Gusto ko to magaang. Magkano to? Ay, mahal. Hindi ko kaya yan. Hindi ko kaya yan mga kainags. Ano? Kaya ko lang mga tig $60. Yun lang. Pinakamataas na siguro $80. Wala na ibang winter jacket dito. Eh, no? Nagbaka sakali lang naman tayo eh. Ito, ay hindi, may blue na ako eh. Wala na. Wala na. Ito lang oh. Yan, tingnan na tayo t-shirt. Kasi magsasummer na ngayon, marami na naglabasan t-shirt ngayon. Whoop. Yan, mga wig to mga kainags, ano? Wig. Yan, oh. Alam niyo ba kung magkano ito? Ito to, tinanong ko to mga kainags, tong wig na to. Alam niyo ba kung magkano? Yan. Bibili sana ako ng isa eh. Ito, bibili sana ako, no? Alam niyo ba kung magkano yan? Tinanong ko yan, $80. 80 dolyares. Wow. Wig lang yan, ano? Actually kasi dati meron na ako nakitang ganyan. $10 lang sa mga hit pero outside sa mall. $10 lang. Akala ko kasi $10 lang, hindi pala. $80. <laughs> Mahal. So maghanap na lang tayo ng ano, maghanap tayo ng wig na yung mura lang, tapos panlalaki. Tapos may mga nagre-request kasi, bili raw tayo ng wig tapos suotin natin. Yung parang wala lang. Normal lang, ganon. Subukan natin, tingnan natin. Kasi namimiss ko na rin magkaroon ng buhok mga kainags, namimiss ko na rin yung mga buhok ko dati, no? Doon sa mga hindi nakakaalam, yung mga picture ko nung bata ako, papakita ko sa inyo, ah. Ayan, oh, ito. Yan, kita nyo. Yan ako dati nung bata ako, ang kapal ng buhok ko, no? Grabe. Nakakamiss. Nasaan na? Kasi sobrang yabang ko, kaya tinangay na sobrang lakas ng hangin. Tinangay ng hangin yung mga buhok ko, mga kainags, ano? <laughs> <laughs> Ang bihira. Naalala ko dati nung nasa Pilipinas tayo, nung pumupunta tayo ng SM. Nakakamiss, nakakamiss ang Pilipinas, grabe. Tsaka masaya sa Pilipinas, ano? Saya talaga. Tsaka nasanay na ako na pag pupunta ako ng mall, maraming tao, katulad sa Pilipinas nga. Kaya ako napapansin yung mga tao dito, no? Konti lang, ano? Yan. <laughs> Ang dami. Ito kainan to eh, food chain to, food court. Naalala ko sa Pilipinas ako, grabe, nagbakasyon ako. Grabe yung ngiti ko no, especially nung unang araw ko sa Pilipinas, ano. Unang punta ko sa mall, sa may Mega Mall ba yon? Grabe yung ngiti ko nun. Sobrang tuwa ako talaga. Kasi nakaranas ulit ako ng pagpunta sa Pilipinas, eh, no? Lalo sa mga mall. Dati naalala ko lang nung estudyante pala ako, pupunta ako sa mall. <laughs> Patingin-tingin lang eh. Paamoy-amoy lang ng mga kinakain ng iba, no? <laughs> Ay, ngayon, ganun din naman ginagawa natin dito. Paikot-ikot lang tayo dito eh. Inaaliw natin ang sarili natin, mga kainags, ano? <laughs> Ang luwag, no? Luwag. Pero marami na yan. Yung mga nakita nyo na yan, marami na yan. Marami na dito sa Canada yan. Oh, walang tao-tao, no? <laughs> Kulang na kulang yung isang buwan na bakasyon ko sa Pilipinas, ano? Kulang yun, grabe. Sana kung mapapayagan sana ako ng ano, kahit mga 2 buwan sana, ano? 2 buwang bakasyon, ano? Nako, sarap nun, mga kainags. Sigurado mag-i-enjoy tayo nun. Sigurado, sigurado. Marami pa sana akong gustong puntahan eh. Kaya lang eh, bitin na bitin. Kulang na kulang yung araw natin. Marami pa sana akong gustong balak puntahan doon eh. Mga ibang lugar. Kaya lang, <sighs> gusto ko sana isama si nanay nung time na yun. Kaya lang, wala eh. <laughs> Hindi na makalakad eh. Mahirap nang dalhin, mahirap nang isama si nanay, no? Kasi nga, syempre matanda na. Hirap na sa paglalakad. Pero importante doon, mga kainags, nabisita natin si nanay. Tsaka importante doon, nagkita-kita kaming mga magkakapatid. Kumbaga yung bonding namin magkakapatid, mas lalong naging maganda yung bonding namin. Diba? Yun lang naman ang purpose natin doon eh. Magkita-kita mga magkakapatid, pati si nanay, mapasaya natin. Diba? Bonding. Yun na yun. Yun naman talaga yung purpose natin eh. Tsaka sobrang saya ko na noon, sobrang saya ko na talaga. Tsaka talagang sinulit ko yung mga araw ko noon. Halos araw-araw, kahit mainit ang panahon, talagang lumalabas talaga ako doon. Kasi gusto kong sulitin yung bakasyon ko doon eh. Ayoko naman yung magbabakasyon lang ako, sa bahay lang ako, di ba? Parang walang kwentang bakasyon yun kung sa bahay ka lang. Kaya napapansin nyo, di ba, kahit mainit, nako, nanggigitata na ako sa pawis. Lakad lang ako ng lakad. <laughs> Kasi yung gusto kong i-enjoy eh. Kaya kung ako tatanungin nyo ngayon, sulit, sulit na sulit yung bakasyon ko doon, mga kainags. Grabe.
Pwedeng pwede ako maging model dito, oh. Di ba? Pwede ako dito mga kainags, ano? Hindi naman nagkakalayo, di ba? Oh. <laughs> Nakatayong ganyan, oh. Ah, gano'n. <laughs> Pwede, pwede, pwede. <laughs> Parehong-pareho ng ulo eh, no? Yan. So by the way mga kainags, ano, di ba nagpa-blood test ako? Nagpa-annual check-up ako, di ba? So hanggang ngayon, hindi pa rin tumatawag hanggang ngayon yung ano, yung clinic. Pati yung doktor ko, yung clinic, wala pa rin dito, hindi pa rin tumatawag. Ibig sabihin daw nun, pagka hindi sila tumatawag, ibig sabihin, okay yung ating check-up, okay yung ating katawan at ang ating health. Kaya kasi dapat pagka may nakita silang hindi maganda doon sa dugo natin, sa check-up natin, kinabukasan, tatawag ka agad yun, kakausapin ka agad tayo. Tapos sasabihin nila kung ano yung dapat nating iwasan at saka yung dapat nating gawin. Pero wala naman. So last year ganun din. Last year ganun din mga kainags, wala rin. Wala rin silang tinawag sa akin. Tapos nung bumisita nga tayo sa doktor natin, ang sabi ng doktor natin, okay naman daw yung health natin. So tapos ngayon, last 2023, okay din yung health natin kasi hindi nga tumatawag eh. Kasi mag-iiwan naman ng message yung kung tatawag sila or meron silang gustong sabihin sa akin. So ano kaya, di ba? Gusto niyo ba sumayaw ako dito mga kainags? Pwede akong sumayaw dito, gusto niyo? Sasayaw talaga ako dito. <laughs> Sabihin niyo lang, nako, hindi kayo mapapahiya. Talagang sasayaw ako rito. Yung gano'n, no? Yung gano'n. Alam niyo ba yung gano'n? Yung gano'n. <laughs> Ah, bihira naman. Hindi, wag dito, wag dito. Baka palabasin tayo ng security guard dito. Baka sabihin nila may siraulong nagwawala rito. O may siraulong nakawala. Pumasok sa mall. <laughs> Yeah. Ah, bihira naman. Pero pwede rito mga kainags, ano? Oh, dito, dyan ako sasayaw sa gitna, oh. Gusto nyo? Ha? Pwede, pwede. <laughs> Eh ngayon nga lang, pagka nakikita nila tayo, tumatawa tayo mag-isa. Baka kung ano na iniisip ng mga yan, eh, no? Hayaan mo sila. Importante, wala tayong ginagawang masama, wala tayong sinasaktan, hindi tayo nagwawala rito. Yun ang importante doon mga kainags. Di ba? Importante, minsan nga meron tayong nakikita, di ba, sa daan. Nagsasalita mag-isa, parang may kausap, di ba? Tapos wala namang camera. Di ba? Eh, basta hindi ka nananakit, hindi ka threat sa ibang tao, okay lang yun mga kainags. Nakakatakot lang yun, nakatingin ka sa iba, eye to eye contact, tapos nakaganyan ka, nakatingin ka. <laughs> <laughs> Yun ang nakakatakot. <laughs> Yun ang wag na wag yung gagawin mga kainags, ano? Sigurado eh tatawag ng pulis yung iba rito. <laughs> Palabasin tayo. <laughs> Ay nako, ayos ang trip natin eh, no? Bumaba tayo sa isang escalator. Tapos nagngangak-ngak tayo, umakyat tayo, bumalik lang tayo, paikot-ikot. <laughs> Yeah. At least nai-enjoy natin yung araw natin, ano? Ay, yan. Ito tayo, no? Konti tao, no? Wow. Dito tayo. <sighs> Ikot-ikot tayo para ano, enjoy natin yung araw natin. Nako, may security guard na papalapit mga kainags. Ay, hindi. Kala ko security guard, hindi pala security guard. May hawak na radyo. Kasi may hawak na radyo eh. Hindi pala, kala ko security guard eh. Kala ko meron na nag-report sa atin. Ito, sa kaliwa natin. Yan, hindi pala. Labas muna tayo. Gusto kong umikot doon eh. Eh, ano pa naman yung araw, no? Maayos pa yung araw. Liwanag pa rin. Oh. Tingnan yung nilakaran natin. Ayos na ayos, no? Masarap na maglakad kasi <laughs> wala nang snow sa mga dinadaanan natin, ano? Ayan, no? Nakakatuwa lang. Masyadong maagang nawala yung ano. Maagang late nang bumagsak ang mga snow. Tapos eh, maagang nawala ang mga snow. Pero sabi nila, ngayong February daw baka bumagsak pa rin ang snow. Pero wag na sana. Kasi isang buwan na lang, magtutunaw na yung snow, no? Mga third week ng March, usually nagsisimula na matunaw ang mga snow niyan. Kasi third week ng March, spring na yan eh. Spring, ganun. Ayan, no? Wala lang, nakakatuwa lang. Kasi tingnan nyo, hindi ako sanay na ganito, February. Buwan ng February, tapos ganito. 'Di ba? Masyadong napakaaga. Actually, yung third ano nga lang, eh, di ba nagsimula matunaw yung mga snow? Third week or last week ng January, di ba? Tapos ngayon, <laughs> tingnan nyo, napakaganda. Parang naninibago lang kami. Hindi kami sanay na ganito, ano? Maagang nawawala yung snow. Ayan, oh. Linis, kaya mapapansin nyo, di ba? Linis, oh. Wow. Ay, ito, ano to mga kainags, ano yan, oh? Kung napapansin nyo yung kulay green na yan. Ano yan? Charger. Charger ng mga sasakyan, ano? Charger ng mga sasakyan yan. Dito tayo. Ano yan? Halimbawa, magpapa-charge ka, di battery. Di battery yung sasakyan yan, oh. Electric Vehicle Charging Station. Yan.
So matagal din siguro ma-discharge yung battery na yan mga kainags, ano. So pwede kayo mag-comment mga kainags, kasi curious lang din ako eh, no. Gaano ba katagal yung mga electric na mga sasakyan? Alam ko electric, hindi na gumagamit ng gasolina yan, di ba? Electric na lang. So gaano ba katagal? Ilang oras ba bago siya ma-discharge? Kasi nakakatakot yan, iniisip ko kasi pag nag long drive ka, tapos meron kang tapos ano yung tawag nito, yung na-discharge ka, di paano yun? Meron ka ba dapat dalang portable charger para sa sasakyan mo? Meron bang ganon? Hindi ko alam eh. Para pwede kayo mag-comment mga kainags, para naman marami kami matutunan sa inyo, may malaman kami. Salamat ha. Yan, nako. <sighs> Nakakalungkot naman yung ganitong ano, no, naalala ko lang nung nasa Pilipinas tayo mga kainags, ano. So ikinukumpara ko ngayon actually. Paglabas natin, ganitong oras, mga alas 4 na yata ngayon, mga mag alas 4 pa lang ano. So may mga banana Q na rito, banana Q. Naalala niyo ba yon? Ayan o, ayan. Ayan yung katutubong mangyan natin ano. Ayan ano, yan ang nakakamiss pag lumabas tayo dito. Ito yung nakakatuwa no, pag ganitong oras, labas ka lang ng bahay mo. Ganda no? Yan. So masarap tumambay ngayon pag ganitong oras na no. Ganda oh. So tingnan niyo naman ano. Kaya ito na. Sige po, salamat. So kainin muna natin mamaya konti. Sarap oh. Nalala niyo mga kainags, banana Q, di ba dito? Tapos sa sunod sa banana Q, marami, marami tayong mabibili rito sa daan eh, no? Pero hindi, sinasabi ko lang to mga kainags, ano? Para doon sa mga kababayan natin, tsaka pinapakita ko rin lang sa inyo, para doon sa mga kababayan natin na pupunta ng Canada, or yung mga nagbabalak ng Canada, at yung mga wala pang ideas about Canada. Kahit man lang sa palakad-lakad natin, palaboy-laboy natin, maipakita ko yung mga daan, at least, pag naipapakita ko sa inyo yung mga daan, nagkakaroon kayo ng ideas na baka, uy, bakit walang maraming tao, walang maraming vendor sa dinadaanan ni Inags, di ba? Parang ganun. Kaya ito napapansin nyo, ayan, at least nakakatulong ako sa inyo. Sa ganito talaga dito mga kainags, ganito talaga dito. Baka mamayang iba sa inyo manibago ah. Pagdating nyo dito, bigla kayong malungkot. <laughs> Bigla kayong maghanap ng banana Q o yung kamote Q or yung karyoka. Bihira. Wala niyan dito. Meron man pero bihirang, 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 bihirang makikita. Dito tayo. Punta tayo dito. Tawid tayo doon, doon tayo tatawid. Kita nyo mga kainags, ano? Kita nyo naman sobrang luwag oh. Ang luwag. Tapos wala oh, tingnan nyo, di ba walang mga taong dumadaan, yan. O di ba? Oy, tabi tayo. Para lang naman yan sa mga ano, mga kababayan natin na Nangangarap pumunta rin ng Canada, no? Pero kasi yung iba, nabanggit ko sa mga previous vlogs ko, saka sinasabi na rin ng mga kaibigan natin, mga vloggers dito sa Canada, pinapakita namin, ganito ang buhay dito. Pero hindi kami nagrereklamo mga kainags, ano? Ito ay ginagawa namin para makapag-share at para makatulong din sa inyo. Yan. Na baka pagpunta nyo rito, nandito na kayo. Maglalakad kayo. Bakit? Walang ba na? Yun nga, bakit walang mga tao rito na naglalakad? Ayan oh. Ito. Diba? Bakit walang mga tao naglalakad dito? Bakit si Inags lang yung naglalakad? Yan. Sabi ko nga sa inyo mga kainags, ano, napakaswerte na natin pag meron tayo nakitang mga taong nakakasalubong natin or naglalakad. Swerte na natin yan. Especially ngayong malamig ang panahon, winter. No? Actually, hindi na nga malamig ngayon eh, no? Eh how much pa kung sobrang lamig at puro snow ang dinadaanan natin. O, di ba? O, dito tayo. Hindi na tayo tatawid doon. Pati yung daan, tingnan nyo, napakaluwag, no? Walang ka-traffic-traffic. Oh. <laughs> Nakakatuwa lang. Ah. I miss Philippines. Sobra. Sobrang na-miss ko ang Pilipinas. Alam niyo mga kainags, ano? Kung ako tatanungin niyo ngayon, kung tatanungin niyo ako ngayon, kung mabibigyan lang ako ng magandang pagkakataon, no, makapagbakasyon sa Pilipinas, siguro halimbawa lang, bayad ko na yung bahay ko rito. Pwede na magbakasyon sa Pilipinas ng ano? Na siguro kahit isang taon, bakasyon tayo. Wala, sobrang na-miss ko ng Pilipinas talaga ngayon. Siguro parang at my age, no? Yung siguro doon sa mga bata pang edad, syempre ano pa kayo niyan eh, punong-puno pa kayo ng pangarap sa buhay. Punong-puno pa kayo ng pangarap sa buhay. Kumbaga hinahanap nyo pa yung inyong kapalaran, yung inyong future, tinatrabaho nyo pa. Pero sa edad ko kasi mga kainags, ano, kumbaga ako, at my age, malapit na ako sa 50 eh, no? I wanna enjoy na. Para bang sa awa ng Panginoon, natapos ko na yung mga pangarap ko sa buhay na parang para sa akin naabot ko na. Fulfilled na ako doon, satisfied na ako doon, komportable na ako doon mga kainags, ano. Wala na akong mahihiling pa sa taas. Siguro ang mahihiling ko na lang sa taas, good health. Good health, yun na lang. Other than that, wala na siguro. Masaya naman tayo sa buhay ngayon actually. Masaya naman tayo, wala naman tayong iniisip na kung ano-ano. Yun lang. Ginagawa na natin yung gusto natin gawin. Para sa akin, walang katumbas na kabayaran yun mga kainags. Ano? Yung tunay na nararamdaman ko ngayon. Maligaya ako. Kumbaga parang bilang isang haligi ng tahanan, Nag-sacrifice ako, di ba? Doon sa mga hindi nakakaalam, nagsakripisyo na ako para sa mga anak ko. Nadala ko na sila rito sa Canada. Nakapag-settled na sila. Malalaki na sila. Di ba? Yung asawa ko, si Mahal na Reyna, ganun din. Nadala ko na sila rito bilang yung responsibilidad ng isang haligi ng tahanan, isang ama, yung ama ng tahanan, nagawa ko na para sa akin. Kumbaga tapos na. Mission accomplished. Yan, salamat sa taas syempre. Tapos na yung ating paghihirap, sakripisyo para sa family natin. Malalaki na rin yung mga anak ko. Yan talaga. So by the way mga kainags, ano? Kaya kung napapansin niyo yung flag na yan, doon sa mga hindi nakakaalam, yung flag na yan, yung flag na ano na yan, uy, <laughs> yung flag na kulay, yun nasa gitna, yung violet, yan ang flag ng probinsya ng Alberta. Yan o. Alberta yan. So, syempre yon, yan ang flag ng Canada. Yan. Doon sa mga hindi nakakaalam, di ba maraming probinsya ang Canada, di ba? Tapos may tatlong territories. Alam ko tatlong territories yan. Yukon, Yellowknife, tsaka Nunavut. Territories yan, nasa taas yan. Malapit sa may Alaska. Tapos sa probinsya, katulad ng British Columbia, di ba? Alberta, Saskatchewan, Manitoba, di ba? Marami, Prince Edward, Toronto, Ontario yan, Ontario ba? Ontario, Toronto. Parang Toronto yata yung bayan. Ontario, Quebec, di ba? Prince Edward, Nova Scotia, Sydney, basta ganun, probinsya yon. So kada probinsya dito sa Canada, doon sa mga hindi nakakaalam, iba-iba ang flag niyan, iba-iba. Iba-iba ang flag niyan. So merong history yan eh. Kung paano naging Canada yung buong ano na yan. Dati naman kasi yung mga probinsya na yan, yung British Columbia, Alberta, Saskatchewan, Manitoba. Magkakaiba yan, magkakaiba ng ano yan mga kainags, ano? Magkakaiba ng country yan. Tawid muna tayo. Magkakaiba ng country yan. Hindi pa sila Canada dati. Kumbaga, nagsanib-sanib na lang sila hanggang sa nabuo sila kasi magkakadikit yung mga yan eh. Magkakadikit. Yan. Tanungin nyo bakit ko alam. Kasi nung nag-exam kami ng Canadian citizen, napag-aralan namin yan kasi kasama sa exam yan mga kainags, ano? Isa sa mga history na mababasa mo yan pag nag-aral ka na ng exam sa pag-apply ng Canadian citizen. So pero dati ang una kasing naging Canada, yung ano, yung Quebec, Montreal, no? Quebec, Montreal ba yung Quebec? Hindi, Quebec. Quebec, tapos sa Toronto, yan ang dalawang ano. Kasi unang kung hindi ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, no? Pero ito yung nabasa ko eh. Una kasing nakasakop sa Canada, doon nga sa Quebec, yung ano, mga Ano ngayon? Mga France, yan. Bansang France. Tapos nung 17 years century, inagaw ng Amerika, ng London. London, yung England. Inagaw nila. Natalo nila yung France. Nung natalo nila, yun na yun. Nasa Toronto, parang ganon. Kaya yung Quebec, <laughs> correct me if I'm wrong ha, mga kainags ha. Yun ang alam ko eh, no? <laughs> Yun alam, pero naipasa ko yung ano eh, no? Canadian citizen. Pero alam ko ganoon eh. Kaya dito sa Canada, dalawa ang official language dito. Doon sa mga hindi nakakaalam, ang official language dito ay English at saka French. Yan. Dati hindi ko alam yun eh. Kala ko dati English lang eh, no? Dalawa pala, dalawa. Yun. <laughs> At least sana may kahit pa paano meron kayo na natutunan mga kainags, ano? Kahit pa paano. So babalik na ako doon. At siguro mga kainags, eh, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa pamamasyal. At saka syempre maraming maraming salamat din sa inyong panonood, sa inyong mga likes, at sa mga comments nyo. Maraming maraming salamat. Yan. At sana nag-enjoy kayo at hindi kayo nabingi sa kakabunganga ko at napagod ang inyong mga mata sa pagtalsik ng aking laway habang ako'y nagngangakngak dito. Yo. <laughs> Ang bihira. Ha, ganda pa ng panahon mga kainags, oh. Tumatagal na si Haring Araw. Oh, alas 4 na. Nandoon pa siya, oh. Wow, kasi February na eh, no? February na kasi mga kainags, no? Kaya ganyan. Eh how much pag March na? Marso, nako. Masaya na naman kami niyan. Dahil matagal na naman ang aming pamamalagi sa labas ng aming bahay dahil maliwanag pa. <laughs> Ayan. Nako, exciting. Sarap. Kaya kami rito, mga nakatira dito sa Canada, no? Pag spring, summer, lalo pag summer, nako, para kaming nakawala sa koral. Para kaming nakawala sa kulungan. Kasi nga pag winter, di ba, wala ka namang magawa rito.